Ayan, ganyan po.
Hmm, tingnan natin. Ang ganda naman ano.
Hindi po naka-free range.
Keep mo sila sa, i-ref mo pa yung mga itlog. Ito, kain na. Mga ka-farmer, kakainin na. 'Di ba? So, ayun. Ay, ay ano. Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Ayan na. Dumating na ang order kong Dekalb chicken. eight months daw lang ito. Sabi ko, sana hindi naman tayo na-scam. Mukha namang uh, mabait ito si Kuya. Kong, patulong! Ano itong ginagawa nito? Anong ginagawa mo?
Pupunta ko yung sili niya.
Siling.
Siling ano, umanghang.
Ayun dun, mayroon ng tray tayo. Ah, bakit dyan?
Yan daw
Ano kaya ito? Ah, baka kal ito. Hindi kaya kal ito. Pag kal ito, yari tayo. <laughs> Ayaw ko kasi nung ano, yung maliliit. Yung sisiw po kasi, wala, ang daming mamamatay. Di ba? Mamamatay lang. So, sabi ko, ready to lay, yung R T L. Ay, sana naman di tayo naloko dito. Titingnan natin. Makikita naman natin yan yung mga paa. Pag naloko tayo, goodbye twenty thousand. eight months old daw eh. eight months old. Ayan, tingnan natin. Kasi nga, naisip ko, sayang po yung mga, ayun o, nabawasan na nga, marami pa din. Oh, meron pa din eh. Sayang po kasi yung bata pa naman yan, brother.
Apo.
Sabi ko, baka kal eh.
Eh, hindi po.
<laughs>
Tingnan niyo yung palong niya, maninipis.
Ah, nasa palong naman eh, no?
Maninipis pa po yung palong niya.
Tsaka yung paa.
Eh, yung ano po niyan, naka-battery cage po kasi yan eh. Hindi po naka-free range.
Ah,
Ayan, ganyan po.
tingnan natin. Ang ganda naman ano.
Hindi po naka-free range, naka-battery cage po.
Kaya mahaba ang kuko.
Hmm. Ayan o, mga ka, dapat may ala pa lang mga damo-damo yung ano niyo, ano.
Ah, bala kong ilagay doon sa kabila yan eh.
Kakawala.
Kaya lang, bagay hindi naman yan lumilipad na ano, no? Pwede yan siguro doon sa kabila pag ano, ilipat natin. Doon sa kabila. Mas at least doon may mahabang anuhan nila ng damo.
Kaya po, may itlogan na pala din.
Kaya nga, eh, dati native.
Yung kachat ko kayo, Rhode Island pala. Mas maliit kasi ang itlog ng Rhode Island.
Ah.
Iba ito, mas malalaki ang itlog.
Mas malalaki pa itlog niyan.
Oo. Brown talaga. Ang pakain nito, Integra.
Opo.
Integra three. Pwede na eh. Sayang kasi yung mga ano ko nga, yung mga leftover natin ng ano,
Oh, dito kung oh, may tuta, oh. Tuta.
yung mga Sabado-Linggo nating mga pinaghugasan, dami. 'Di ba? Sayang din. Mas mag-aalaga ako ng ano, super worm. Wala pa namang isang taon to.
Wala po. Eight months pa lang po yan.
Sakto pa lang nangingitlog, no?
Nangingitlog na po.
Oo.
Eh, ngayon po, pakainin nyo na at hindi pa po kumakain yan.
Ah, bibili pa tayo ng bibili pa tayo ng feeds muna.
Baka malipasan.
Sakto. thirty.
Renta.
Oo. thirty, kuya. Hmm. Tapos kuha tayo ng ano, mga dayami pag ano, diyan. O kaya yung mga ipa para at least may nagaganon.
Lagyan niyo po yung ano, yung itlogan nila.
Oh, dayami pala itlogan nila kung ne. Mamaya, dami mong gagawin ah. Na. <laughs> Mamaya patulong kay Rambo. Magkano yan, bossing? Oh, so ayan mga ka-farmer, bisitahin natin. Si Kongkong ay naglagay na ng ah, naglagay na ng baka may mangitlog na dito. Nangingitlog tong mga to. Ayan oh, may nangingitlog na. So makakakuha na po tayo. Magpapakain tayo ngayon. Na may nangitlog na nga eh. Ayan, ito, ito baka may mangitlog dyan. So dapat araw-araw ikutan, i-check kung may ma may nangitlog na. So bumili na rin ako ng pagkain. Integra, may gastos siya syempre sa pagkain. Ang kinaganda naman nun ay ibabalik niya rin naman po through eggs. Hindi kagaya nito na alam niyo nauubos yung pagkain ko dito sa pagkain ng baboy na pinapakain nila kasi hindi na ako bumibili. Kaya itong mga darag natin, maganda sana itong darag. Actually itong darag chicken, napakaganda nito kung naka free range talaga siya. Kung malawak po ang iyong area. Actually ito din naman. Ito rin naman. Mas gusto niya yung may mga damo. So Need natin mag parami ng Madre de Agua sa gilid dito siguro. Magpapatusok ako dyan kay Kongkong. Uh, siguro mag mag-aano na lang muna kami. Mag uh, pupunla. Yung malaki na syempre. <laughs> Alam naman natin kung ano ang sikreto ng Madre de Agua. Pag hindi tayo may maliit na cuttings, ang tagal mo makukuhanan. Doon ka na sa malaking cuttings, punlain mo, puno na agad. So ayun po, wala tong lalaki. So kung gusto natin mag-breed ng ano, mangingitlog yung iba. Kung gusto natin mag-breed ng lalaki, ay nang magparami, pipili ka ng, let's say, sabihin mo ng isang lalaki, mga limang babae. Tapos yung mga itlog nun, pag pinagsama mo, siguro mga after a week or ten days, saka mo na i-harvest yung itlog para ipa-incubator. Kung gusto mong palitan yung ano, yung ah, mga breeder mo na, no. Ito naman ay makakain, di ba? O pwede mong katayin. So, ayun po. eight months daw to eh. Hopefully ay uh, it's true. <laughs> Malalaman natin yan. Mga mapula naman ang mga mukha nila. So, ibig sabihin mga nangingitlog yan. Papakain tayo. Ayan. Nadaan ta si Papa yan. Tapos, bumili na rin ako ng mga bagong drinker nila. Yan, yung mga pulang yan. Papalitan natin yan paikot. Para ano. Tapos maganda nito, mabilis mo pong maglagay ng vitamins. Kung maglalagay ka ng mga supplement nila. Mabilis lang. Hoy, kain na kayo. Oh, ito. Ito may itlog na yata ito ah. So, ayun. Tapos, um, ano lagay ko kung medyo ano ah, delikado ah. Baka kakaykayin lang. Problema natin dito, wala tayong grass. Takaw sa damo to eh. So, yun nga ang sabi ko, kailangan natin ng ah, wala na andito si Rowan, dami sapot eh. Ano, kailangan natin ng mga matanda na kaya ito. Tamo, nangitlog na oh. Meron na dito. Nangalat. Oy, ano na kayo? Oh. Sarap ng buhay mo, boy ah. <laughs> Sino nangitlog? Very good. <laughs> Dapat matuto silang ano, baka mamaya mamumulo tayo dito ng itlog ah. So, ang dami sapot dito. Kaya lang mga peking gagamba. Oo. Kailangan natin magtanim ng Madre de Agua. Yung sa may doon. Dati puno yan eh. Para at least umaumaga, papakain tayo ng damo. Ah, ng green sa kanila, dahon.
Kasi ito wala na, hindi na po tutubuan to. Maubos. So sila lang, at least eh, pakainin mo man ng maayos, gastusan mo man, eh may itlog ka. Ayan o, ito po ang itlog niya, brown egg. Binibigyan na ako no kahapon ng kausap ko, Rhode Island. Sabi ko, no, no, gusto ko brother eh, Dekalb brown. Kasi sabi ko malalaki ang itlog niya, at the same time ay uh, malalaki. Ah, brown, brown na brown, malalaki ang itlog. So ayun po. Sige, sige boss, sabi niya hanap kita ng ano. Meron doon eight month old. Sana. <laughs> May akal na pala itong mga ito. Sabagay yung itsura po ng mga binibentang kal ay hindi naman ganyan. Mukhang kailangan kong ayusin yun dito. Malagyan ng hollow blocks na ganon-ganon. Tapos sa uh, dayami. Ay. Kumusta ang ano mo? Ah, anak mo dalawa na lang. Nako. Ay. Yan na pala. Tapos kailangan natin maghanap ng mga planting materials, Madre de Agua like there. Meron tayong makukuha doon. Magpapapunla tayo kay Kongkong. Here also. Ayan. Meron din tayong makukuha dyan. Mm-hmm. So, kailangan natin mag tanim dito sa side. Sa baba. Yun, ang bilis oh. Kailangan nito. Kukuha ng gamit. May inaayos siya. Nagpapalagay si Papa Yam ng water heater. Sign na nagkakaedad na. <laughs> Lamigin na. <laughs> Sa bagay kami <laughs> meron din. Lamig daw kasi. Ay, sa umaga kasi naliligo eh. Ako naman sa gabi. Ayan, dito tayo magtatanim. Actually meron na yan. Ayan yung iba. Dati po kasi puno yan talaga. Dati pong ang aking uh, isa sa mga bread and butter ay Madre de Agua. Eh, minaximize ko po itong lugar na to. Itong farm na makapagtanim po ng maraming Madre de Agua. Kahit saan ka pumunta ng sulok may Madre de Agua. Ito puro Madre de Agua din yan. Yun doon sa kabila hindi mo makikita yung kabilang uh, farm. Wala kang makikita kundi Madre de Agua lang mga ka-farmer. Tapos doon yung playground, Madre de Agua yan. Alam niyo naman yun. Late, yan ay mga late nating uh, inano, uh, inalis. Yung talungan ngayon, Madre de Agua din yun. Even likod ng tambayan na luma, Madre de Agua. Even the Gabaldon, Madre de Agua din yan. Yung uh, kung saan nasa, nauna yung malak- maliit na kubong yon, yung naunang kubo, Madre de Agua din po yon. So napakaraming Madre de Agua dito dati.
Pati yan, puro Madre de Agua din yan. <laughs> Kaya hindi ako nauubusan. Ah, kahit anong ano ka mag ano, wala akong tinanggihan na, oh, wala po tayong cuttings, pasensya na sir, magpaparami pa. Wala, talagang tuloy-tuloy yun. Kaya laking pasasalamat talaga. Actually nung nag ano po ako, nag uh, nagpapa-L B C ako, sabi ko paano kaya pag wala ng Madre de Agua? Kasi syempre yung lechon noon mahina. Eh hindi naman sapat. Talagang pinagsasama-sama ko lang Madre de Agua pag mahina ang uh, lechon, Madre de Agua pag may malakas ang lechon, so may Madre de Agua pa rin. Sabi ko duma sana dumating ang panahon na hindi na lang, kumbaga hindi ko na kailangan na ano ng Madre de Agua para lang, uh, di ba? So ayun, pinagkaloob naman ng Panginoon. Tapos sa uh, L B C, ayan. Marami tayong tropa doon. Hanggang ngayon may nangangamusta pa. Ah, tropa sa L B C. Siyempre damay din po sila sa biyaya. <laughs> Naka Jollibee ang mga yun. Goldilocks, Jollibee. Yun po yung mga pamerienda ko sa kanila. So ayun. Mukhang ito may edad na oh. Ah, lugon-lugon ito ah. Pagka ito ay mahinang mangitlog mga ka-farmer, pinakain na ata ito ni Rambo. Busog na busog eh. Lalaki ng butchi. Eh, oh, sabi ni Becky, ano na naman tong ginawa nito ni boss? Ako nga hindi na pinapansin eh. Mag-alaga na naman ng manok. <laughs> Becky! Ay! Nasaan si mama mo? Ayun, nasa kabila, nasa dulo. So ayan po ang ating mga chicken. Sana naman ay marami po ang itlog. twenty na lang po ang uh, itlog nila everyday. Sa thirty sila, no? So everyday bigyan na lang tayo ng twenty average. Eh, napakalaking bagay. Dami na po. Kakapagbigay pa ako sa bahay dito. Tapos sa uh, consumption namin, kasama na siguro sa mga boys, eh sobra-sobra. Hmm. Kasi itong dito, i-clear na natin yan. Clear na natin. Papaya-maya, nagpapatulog na.
So itutuloy ko pala yung vlog ko sa ano. Ayan, mamaya na lang ulit tayo bumalik dito. At itutuloy ko yung vlog ko ng Super Worm. Sa kabilang channel naman tayo. Ayan oh, may itlog agad. Meron pa po pala dito. Ayan, nakita ko lang, nadaanan ko. Ayun. Ah, kuhanin na na nga natin. Para maka I love you naman tayo. <laughs> Tatlong itlog agad mga ka-farmer. Oh. Bawi na agad yung ano, six hundred fifty isa nito. Sabi nga ni Bebe, ano na naman yan? Sabi ko, Bebe, believe me, sakay ka lang. <laughs> Sakay ka lang. So, ayun. Ganun lang naman yun eh. Ganun lang naman si Bebe. Yung mag-aalaga ka naman. Sabi ko, Bebe, ano yun? May ano na tayo, may itlog na tayo. Egg production to. Hindi ito yung ano. Ito kasi, yung mga native, gusto mo talagang ma-maximize yung pinapakain mo, eh kailangan tutukan mo. Eh naging problema ko sa busy, hindi ko na po matutukan. Eh ito, itlog lang aabangan mo. Yung native kasi, kailangan mo kuhanin everyday yung itlog. Tapos ipapa-incubator mo after ano, ikikip mo sila sa, i-ref mo pa yung mga itlog. Ito, kain na. Mga ka-farmer, kakainin na. 'Di ba? So, ayun, ay, may ano, nadali. So, meron naman tayong, ah, mag, pwede tayong mag-ferment ng malunggay para sa kanilang calcium. Napakataas ng calcium ng malunggay. So, walang problema. Gagawa tayo ng fermented na malunggay. Idadagdag natin sa kanilang mga inumin. Ganon din yung ginagawa kong oregano na may suka, na may, alam mo na, yung, uh, yung pangkalapati ko. Pwede rin po nating gamitin sa kanila. May Atovi tayo dyan na pampaganda ng itlog. Diba? Pampalakas mang itlog. O, wala tayong problema. Kaya mas maganda na to kasi pinakain mo ngayon, bukas ibabalik na sa'yo. Itlog na eh. Ayan ah. May tatlo agad. Mamaya niyan meron pa. Kaabang tayo. Mamaya niyan meron pa. So, hindi na tayo bibili. Most probably, pagka ito po ay tunay ang nakuha natin, eh, hindi na tayo bibili. At the same time, hanap ako ng lalaki para, ayan mga ka-farmer, naku, naputol na naman. At the same time, sabi ko, pwede tayong kumuha ng lalaki. Kahit isa lang, makakuha tayo ng rooster. Eh, makakapag, uh, parami tayo ng uh, chicken, no? So papalitan natin syempre. Eh, ayoko naman ng sobrang dami. Yung kaya lang pakainin at kaya lang ng konsumo. Ganun lang naman. Kaya tinatansya ko, sabi ko mga thirty. So mga twenty lang a day, pwede na, 'di ba? So ayun po, uh, ang laki oh, tingnan nyo. Wow, ang laki talaga. Mm, yan ang kaibahan ng sa Rhode Island. Ito talaga brown egg talaga ito, mga farmer. Ayan. Kaya sabi ko ito na yung kukunin natin. Rhode Island kasi okay din naman, kaya lang medyo maliit ang itlog niya compare sa Dekalb. I think Dekalb o Dekalb? Dekalb ata. Dekalb chicken. So ayun. Ah, uh, naalala ko tuloy si Kafarmer Nestor pare. Marami din siyang alaga nito eh. Libangan niya din. O, ayun po, kailangan natin ng Madre de Agua. Ah, mabilis lang naman yan. Kaya lang hindi na po tag-ulan. Yun ang medyo challenge sa atin kasi kailangan diligan yun. Lalo na pag bagong transplant. Anyway, La Niña pala ngayon. Eh, sabi nila uulan daw hanggang March. Napakaganda ng panahon na ganon. <laughs> Yung mga papaya natin ay magtutuloy-tuloy. So, ayun. Hopefully, diba? May ulan-ulan tayo. Ayan, silipin natin yung ating mga manok. At mukhang hindi pa sila sanay sa ano, uh, nest. Kasi nga, ano po yung mga yan? Nakalagay daw yan sa egg machine. Yung parang ano na, yung sa layer din, kung paano po nakaano yung layer. Nakakulong lang sa maliit na ano, kulungan, tapos naandun lang, kain, upo. Kain, itlog, upo. So, ganun. Kaya swerte sila, kahit papaano, malaki po yung kanilang iikot-ikutan din dyan. Ano, lagyan pa natin yan ng mga Madre de Agua, et cetera. Tapos ayan, update tayo sa ibon. Anim na lang pala yung ibon ko. Nag-basket kami kanina, anim. So dinagdagan ko uli ng tatlo. Total, Lipa Batangas. Naiba daw yung ruta ngayon. Lipa Batangas pa lang naman. Kayang-kaya naman sigurong uh, sumabay. Kikisabay naman yun. Tapos sa uh, ano. So yun po ang problema natin. Mukhang parang itik ang mga ito ah. Mangingitlog kung saan saan. Sana masanay po sila sa ano, sa mahirapan tayo. Itlog kung saan saan ah. Mahirapan tayo. May, may pugad kasi. Parang ano sila yun oh, may, may itlog na naman oh, isa. Para tayo itik nito. Na patay tayo dyan.
So ayan, kumakain na. So dapat masanay sila. Yari. Mukhang mukhang magbi-breed ako. Papasisiw tayo. Pwede rin naman yun. Exciting pa rin naman. Itlog sigurado dito. Oy, ano ba kayo? Ba't nandiyan kayo? Nasanay kayo sa lokob system. Oh, madilim na. Tatanggalin ko na itong takip. Tatanggal natin para makikita yung itlog. Ah, itik yata itong mga ito. <laughs> Itik. <laughs> Ang laki ng itlog, oh. <laughs> Ang laki ng itlog. Brown egg. Talagang solid. Kaya ayan ang pinili natin. Mm-hmm. So, ito, kailangan natin. Ba, syempre, kailangan mong paitlogin mga farmer. Kailangan ng high protein diet. Yun lang naman ang kailangan ng manok. Syempre, calcium, high protein diet, plus calcium, insects, grass, grains. Yun po yung kailangan talaga ng chicken din para at least eh, so, ayan, bukas meron tayong dalawang order na lechon. Thanks God, pero wala tayong gaanong kita doon. So, ayun po. Magkano ba kuha ko? Mahal. <laughs> Parang wala pa atang baka eight hundred o five hundred lang ang maililigpit natin. So, okay lang yan. Importante makapagpatuloy tayo. Tapos ito, malinis na. Ready for Saturday because Saturday is, I think, medyo magiging busy kami Saturday. So, umiiyak na naman. It's normal. <laughs> Ah, magiging busy kami mga ka-farmer Sabado. So, eh, according to statistics, Sunday is always better than Saturday. Kung uh, by ano ah, by uh, uh, average ano. Pero hindi naman palagi no, pero most of the time Sunday is always better than Saturday. Kaya kumbaga sa statistics eh papaboran mo yung Sunday pa rin.
So ayan, sabi daw sa balita ay La Nina, kaumpisa pa lang pala ang La Nina. Eh, pasummer na tayo. Pero malamang more, more on uh, uh, Southern Luzon ang uulanin po, no? East Coast, parang bandang Bicol, ayan. Uh, Mindoro provinces, may bandang uh, Batangas. So, yan po yata yung uulanin ng madalas. Tapos si Kongkong nakapagtanim na rin ng mga ampalaya. Ayan. Hmm. Kala ko si Rambo. Ano pa ba? Ah. Hmm. So ayan mga ka-farmer, tapos na naman tayo at uh, malapit na tayo makakita uli ng ulang dahil bababaw na yung tubig. Kikita na natin dyan, nagbabasking sila, yung nagpapaaraw. Uh, So tingnan natin kung gaano sila kalalaki na. Most, mostly siguro baka may mga itlog pa yan, may mga maliliit. Kaya gusto ko ding mawala na yung hito. Pero konti na lang naman po yung hito. Hmm. Pero sa gabi, pag nag-C R ka, minsan naririnig mo, ba't parang kako may mga, may tubig na pumapatak. Yung pala yung mga tilapia nagtatalunan kasi yung mga hito nakagano, nakalalaki ng bibig. So ayun. <laughs> Ay, bad news talaga oh. Akala ko pa naman nadagdagan na. Ang nangyari pala, nabawasan pa yung ibon natin ng dalawa. So may ano, pito. Pito po yung pinakawala namin nung nakaraan. Bumalik yung isang nawala doon sa, sa pito dahil walo yung dati. Nawala naman yung dalawa doon sa pito. So bali anim ang total ng ating uh, ibon. Talagang ano, kailangan natin mag-upgrade. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.